Oh, good morning! Nandito po tayo ngayon sa may Tierra Nova, sa may North Caloocan, kung saan po makikita nyo po sa likod ko ay yung po mga maraming supporters ni former Senator Sonny Trillanes na ngayon po ay magma-mass oath-taking para po sumali sa Magdalo Party List. And of course ay they are asking ito pong si Trillanes to run bilang pong mayor dito po sa Caloocan. Okay? So mamaya po pasok po tayo, pakita ko po sa inyo yung pong dami ng tao. Okay? So ito pong si Trillanes, he is the biggest critic. Siya po ang pinaka number one na kalaban ng mga Duterte. Eh, sa pagdating po sa ICC, pagdating po sa mga hiritan, pagdating po sa holding them accountable sa mga nangyari nung termino nila, ito pong si Trillanes ang number one po na nakikipaglaban kila Duterte. Kaya alam nyo naman po yung mga harassment na na-receive po niya nung panahon ng mga Duterte, yung pong mga kaso sa kanya, gusto siyang ipaaresto, yung mga paninira sa kanya, social media at lahat-lahat. O pero ngayon po ay nagkakaroon po ng resurgence itong si Sonny Trillanes dahil habang tumatagal, nakikita po ng mga tao, nakikita din ng mga supporters ng Pangulo na tama pala itong si Trillanes. Lahat pala ng mga pinaglalaban niya nung panahon ng mga Duterte, eh, nasa tama pala. <laughs> Kumbaga pinagtatanggol po niya yung pong mga maliliit na kababayan po natin na nagiging biktima nung pong mga hindi makatarungang mga polisiya nitong sila Duterte noon. At ngayon po, siya po ang number one na nangunguna sa laban para po panagutin ito pong mga Duterte. Eh, at ngayon kasabay po nung kanyang laban, kasi mabigat talaga eh sa mga DDS, sa kay Duterte. Eh, meron po siyang isa pang laban na kakaharapin at yan po ay dalhin ang pagbabago dito po sa Caloocan. Okay? Yan po yung panawagan sa kanya na tumakbo bilang susunod na mayor ng Caloocan City. Of course, hindi po yan madali. Hindi po yan madali dahil yung pong kalaban ay dinastiya, yung pong kanyang mga kalaban. Di ba? Nagsimula yung tatay, o tapos yung anak, o tapos yung kanyang pamilya dito sa politika dito. O pero nagsisimula na pong nagsisimula ng magkaroon ng mass support ng from the ground. Dahil syempre po maraming mga taga-Caloocan ang gusto naman po ng pagbabago at gusto naman na maano naman mag-improve at gumanda yung po mga serbisyo sa kanila nung kanilang LGU. Eh last election 2021, Nagsimula kami din, isa din sa mga nagsimula kami dito kay Isko Moreno sa kampanya niya. Isa sa mga unang sumuporta kay Isko ay si Congressman Egay Erice. Okay? Na birthday ngayon, happy birthday Congressman Egay. Okay? At yung pong buong grupo ni Egay, dito po yung Team Blue, Aksyon Demokratiko, dito po sa Caloocan, ngayon po ang nagiging kakampi at nagiging kaalyado ni Trillanes para po lumaban dito po sa kanyang mabigat na makakalaban. Actually, yung nga ang kwento nga dito, pagkuha pa lang ng covered court, ang hirap na. Okay? So ang hirap pagkuha pa lang ng covered court, ang hirap na kasi ayaw bigyan ng court, tapos ayaw bigyan ng mga lugar kung saan pwedeng magbigay ng tulong sa mga tao. O kaya pasok po tayo ah. Tingnan niyo po yung mga tao ngayon. So nagsisimula na po dito. Pasok tayo sa loob.
Hello, magandang tanghali po sa lahat.
So ayan.
Hello! Hi!
So ito po yung mga,
Yan, narito tayong lahat para sa pagbabago. Kanina ko na itong pinapractice yun eh.
ayan po ang mga
Kaya itong awitin to ay inaalay ko po sa lahat. Hello sa Barangay 187.
tipon-tipon ngayon na supporters, mga mass oath taking.
Nasaan ang Barangay 187? Ayan, thank you po. Music.
So ayan po.
Thank you po.
So yun po. Kaya napakadaming tao. Yan po yung, kumbaga nagsisimula ng lumabas yung pong, nagsisimula na pong,
Pakisuot lang po yung mga damit, ha?
kaya nagsisimula na pong lumabas yung mga supporters. At yan na, I think nakita ko na si Sonny Trillanes, parating na siya dito. Ipopost ko po mamaya. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Pagsisimula na, tinatawag na yung mga tao, parating na si Trillanes, ipopost ko po mamaya. See you po sa next vlog. So stay safe parati guys. From Caloocan, Pilipinas, God first. Bye-bye.